Patong-patong na kasong kakaharapin ng isang grupo na nag-ooperate ng colorum na van sa biyaheng Laguna. Napag-alamang ginagamit pa ng grupo ang pangalan ng isang opisyal ng gobyerno para makalusot. Nagbabalik si Ryan Lesigues.
Karapatan kang manahimik o magsawalang kibo. Ha? May karapatan kang kumuha ng sariling abogado.
Hindi sinanto ng MMDA at ng DILG ang palusot ng babaeng ito na nagpakilalang kamag-anak ni DILG Secretary Benhur Abalos. Ang babae kasi tumatayong padrino ng isang grupo na nag-ooperate ng colorum na van na may biyaheng Laguna. Nobyembre pa daw nung nakaraang taon nang lumutang ang pangalan ng babaeng ito na di umano'y si Jazz Abalos. Pero mailap ito sa mga otoridad. Pero kanina, tila naubos na ang swerte nito. Siya kasi mismo ang nagtungo sa MMDA para sana arborin ang nahuling colorum na van. Pero hindi umubra ang modus ng babae dahil mahigpit ang bilin ni Abalos na kahit kamag-anak kung may ginawang mali ay dapat arestuhin.
Ang intention niya ay mapawalang bisa yung paghuli sa van na ginamit daw nung nagkokolorum. At binerify namin na itong tao na to, itong babaeng ito ay malayong kamag-anak o kamag-anak ng ating sekretary.
Sabi ng MMDA, nag-ugat ang operasyon sa Cubao kanina dahil sa impormasyon na may van na iligal na nagsasakay ng mga pasahero. Nang mahuli ng MMDA, nabisto pang peke ang lisensya ng driver at binanggit na ang may-ari ng van ay kamag-anak ni Secretary Abalos. Una munang nag-alok ng 1,000 piso ang driver ng van para mabswelto. Pero hindi pinatos ng MMDA. Dito na ginamit ang pangalan ng kalihim. Umabot pa daw ng isang oras ang hulihan dahil ayaw magpatiket ng driver.
Medyo nagkaroon lang po ng pagte-threat sa ating mga operatives or sa ating mga enforcers dahil hindi lang naman po yung driver ang bumaba. Meron po mga iilang mga tao na pumaligid po sa ating enforcer. Kaya ito po ay naging ano rin natin, no, kumbaga result. That's why nagkaroon po tayo ng isang malaking operasyon.
Patong-patong na kaso ang kakaharapin ng dalawang suspect.
Falsification of public documents with conspiracy, estafa, pretending to possess and influence, resistance and disobedience to lawful order kasi ayaw niya magpahuli. Pati light threats kasi nagti-threat si ma'am, ginagamit niya yung pagiging kamag-anak niya si Secretary Abalos.
Todo tanggi naman siya sa ibinibintang sa kanya.
Wala naman po. Hindi ko alam kung sino gumagawa ng kwento.
Oh, paano po daw niyo, sinasabi po nila ginagamit niyo po si Secretary Abalos.
Hindi ko po ginamit.
Sinabi niyo lang po.
Wala po ako sinasabi.
Eh anong reaction niyo, ma'am, na inaresto kayo ngayon?
Wala po akong kasalanan. Nakafocus po ako sa pagpapagamot ko.
Pagtitiyak ng MMDA, tuloy-tuloy ang kanilang gagawing operasyon para tuluyan ng masawata ang mga colorum na nag-ooperate sa Metro Manila. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.